So, napakaganda yung experience ni Jonas. Pero napakahirap din ng kalagayan niya. So, nakita natin dito dalawang uh, pwedeng mangyari sa pagsunod. Nung sinabihan siya ni Lord, nung una, hindi siya sumunod. Oh. Tumakas, lumayo, lumayo sa kanyang ministry, no? Lumayo sa uh, pagsunod sa Panginoon. So habang, pansinin niyo, no, yung pagsakay niya ng barko, habang palayo siya ng palayo, parami ng parami yung problema niya. Napansin niya, mga kapatid, habang, uh, kasi Ninive, halimbawa kanan ang Ninive, kumaliwa siya eh. <laughs> Ganon. So habang lumalayo siya sa Panginoon, sa paglilingkod sa Panginoon, yung misyon na binigay sa kanya ni Lord, ano ang nangyari? Nagkaroon siya ng matinding problema, halos mataob ang barko na kanyang kinalalagyan. At mabuti na lang, no? Alam ni Jonas kung bakit bumabagyo. Alam ni Jonas kung bakit may unos, kung bakit lumalakas ang alon. Oh, dahil yon sa hindi niya pagsunod. So, yun, yun ang maganda sa atin, no? Pag ikaw Kristyano ka, dapat alam mo din eh, kung bakit may problema ka, bakit may problema tayo, bakit mabigat, no? Dahil sa hindi pagsunod. So, dapat maunawaan ito ng mga mananampalataya, no? Yung istorya ni Jonas. Kaya nga, mahirap bang sumunod sa Panginoon? Mahirap bang lumakad sa kanyang katotohanan? Na nakita naman natin dito, pag time na unawaan mo, kaya ako naghihirap, kaya may problema, dahil pasaway akong bata. Pasaway akong Kristyano. Kaya may bagyo ngayon. Kaya hindi umaasenso ang ating buhay Kristyano dahil puro tayo pasaway. Di ba? Pero yung start na nalaman mo na yung katotohanan at alam mo ikaw ang dahilan, magbabalik loob ka sa Diyos. Ihagis niyo na ako, <laughs> sabi ni Jonas. <laughs> Yung paghagis niya, talagang pumayapa lahat. Pero hindi pa tapos yung buhay ni Jonas doon. Diba? Nilunok muna siya ng napakalaking isda. Anong tawag doon? Dilis. Ah, dilis. <laughs> Grabe. <laughs> So, napakalaking isda. Isipin mo, tatlong ano siya doon.
Tatlong araw. Napakahirap nun. Doon pa siya nakipag-deal sa Lord. No? At least may ganon. Yung sumunod siya, oh, okay, oh, di wala na siyang binayaran sa barko. Di na siya sa, um, bumalik sa una, magbabayad sa barko. Yung isda na nagdala sa kanya sa Ninive. <laughs> Oh, di, oh, libre na. Oh, diyan ka na. Ninive na, nagulat siya. Oh, Ninive na agad, pambira talaga. <laughs> No, saya. So, start, start siya, nag-start na nagsalita. At dahil sa kanyang pagsunod, may blessing. No, marami ang naligtas sa Ninive. So, as a Christian, pag tayo talaga sumusunod ka, masarap ang buhay eh. Totoo yun. Pag sumusuway ka, kunyari, yung prayer meeting mabigat sa'yo, hindi blessing yan. Yung pagdalo every tuwing, tuwing may gawain mabigat sa'yo, hindi blessing yan. Basta tuwing, tuwing may gawain, nagagalak ka, pagpapala yan. Kasi sumusunod ka eh. Yun ang hindi nalalaman ng ibang Christian, na tuwing ikaw ay priority mo ang gawain ng Panginoon, lalo kang i-bless ni Lord. Kanina nga eh, sabi, alas singko na eh. Sabi ko, ano, papakita pa ba ako sa mga bossing doon? Kasi kaso mag-i-start na yung gawain, di ba? Sabi ko, magpapalakas ako sa tao, pero mahina naman ako kay Lord. Pupunta ako sa church. Magpapalakas ako kay Lord. Amen? Ang tao lumilipas, ang Diyos forever eh. Kaya nga yung heart natin, hindi tayo pumupunta ng church para magpalakas sa tao. Pumupunta tayo kay Lord. Nagpapalakas tayo sa Panginoon. Tingnan mo yan, isang one day, isang araw, makikita mo yung kakaiba sa buhay mo. Kasi priority mo si Lord eh. Wala akong nakita na sumunod sa Panginoon, naghirap ang buhay.